Good evening, isang mapagpalang gabi po sa inyong lahat mga kaibigan, mga kapatid sa Panginoon. Sa gabing ito, nais ko lamang pong magbahagi sa inyo ng salita ng Panginoon. Bago po nating simulan ang ating pangangaral, tayo po'y sandaling manalangin. Dakilang Diyos na aming Ama, nagpapasalamat po kami sa patuloy mong biyaya sa amin, sa patuloy mong pag-iingat sa amin. Salamat po, Diyos. Lagi naming karanasan ang iyong masaganang biyaya at pagpapala. Salamat po sa mga oras na ito, Panginoon, na kami ay magbubulay ng iyong mga salita. Dalangin namin na ang iyong salita ay patuloy na mag-akay sa amin, sa aming mga katotohanan na maririnig sa gabing ito. At ito ay tumimo sa aming mga puso at magdala sa amin ng pananampalataya upang kami ay makasunod sa iyong kalooban. Salamat po, pagpalain mo po ang mga bawat makikinig, makakapanood ng pangangaral ng salita mo. Tulungan mo sila ay magkaroon ng pananampalataya at sila ay makasunod sa iyong kalooban. Salamat po, ito po ang aking dalangin sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. Isang magandang gabi po, mga kaibigan. Sa gabing ito, tayo po'y mag-aaralan ng salita ng Panginoon at ang ating pong topic o paksa ay masusumpungan natin dito po sa Aklat ng John sa chapter 3 verse 16. Sapagkat gayon na lamang ang pagsinta ng Diyos sa sanglibutan, na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sinumang sa kanya'y sumampalataya ay huwag mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Purihin ang pangalan ng Panginoon. Ang ating pong topic ay ang kaligtasan na dapat matamo ng tao. Purihin ang pangalan ng Panginoon. Ano po ba ang kaligtasan na dapat matamo ng tao? Ano po ba ang kaligtasan na dapat matamo ng tao? Unang-una po mga kaibigan, kapag ang kaligtasan ang pinag-uusapan, ay yan ang pangunahing iniingatan ng tao, no?
Halimbawa na lang dito sa ating mundong ginagalawan. Gusto natin lagi tayong ligtas, lagi tayong safe, lagi tayong nasa maayos na kalagayan. Wala tayong sakit, wala tayong nararamdaman na masama sa ating katawan. Yan ang katotohanan na gusto talaga ng tao ay maligtas, no? Dahil lahat naman tayo ay gusto natin walang mangyaring masama sa atin. Subalit mga kaibigan, ang kaligtasan po na tinutukoy po sa banal na kasulatan ay ang kaligtasan ng ating mga kaluluwa. Ang kaligtasan ng ating mga kaluluwa ay ito po ay napakahalaga, mga kaibigan. Ito po ay walang kahalintulad, walang katumbas, dahil ang kaligtasan ng tao ay minsan lang darating sa ating buhay, sa ating kaluluwa. Kapag tayo ay hindi ligtas, ano ang sinasabi ng banal na kasulatan? Tayo ay mapapahamak. Kaya ang kaligtasan ay isang espiritual na pagpapalaya mula sa kasalanan at sa kaparusahan. Hindi ito isang bagay na ating nakikita sa pamamagitan ng mabubuting gawa, kundi isang kaloob ng Diyos ang kaligtasan, mga kaibigan. No? Tunayan ang sabi po sa John 3:16 na ating binasa, For God so loved the world that He gave His only begotten Son. Ibinigay ng Diyos ang kanyang kaisa-isang anak o ang kanyang bugtong na anak. Ano ang sabi? That whoever believe in Him should not perish but have everlasting life. Purihin ang pangalan ng Panginoon. Napaka laking biyaya sa atin to, mga kaibigan, no? Na ang Panginoon, ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak para sa atin. Para tayo ay magkaroon ng kaligtasan, para tayo magtamo ng kaligtasan. Kaya nga ang sabi, no, That whoever believe in Him should not perish, but have everlasting life. Ang sumampalataya sa ating Panginoon ay hindi mapapahamak, kundi magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Purihin ang pangalan ng Panginoon. Kaya ito ang dapat nating pagtuunan ng pansin, sapagkat ang kaligtasan ng ating mga kaluluwa ay napakahalaga, mga kaibigan. Hindi natin ito makikita sa mundong ito, kundi ang nagbigay nito sa atin ay ang Panginoong Hesukristo, na tayo ay dapat sumampalataya, na tayo ay dapat manumbalik at maglingkod sa Kanya. Purihin ang pangalan ng Panginoon. Ano pa ang sabi sa Aklat ng Roma? Sa Kapitulo 10, ang talata nito ay 9. Roma, Kapitulo 10, ang talata po nito ay 9. Sabi po rito, sapagkat kung ipapahayag mo sa iyong bibig si Jesus ay Panginoon at maniwala ka sa iyong puso na binuhay siya muli ng Diyos, ikaw ay maliligtas. Purihin ang pangalan ng Panginoon. Mga kaibigan, kung ating ipapahayag ng ating bibig na si Jesus ay ating Panginoon at tagapagligtas, at tayo ay maniwala sa ating puso na siya'y binuhay muli ng Diyos, ang sabi ng banal na kasulatan, tayo po ay maliligtas. Purihin ang pangalan ng Panginoon sapagkat tayo po ay sumampalataya na ang Panginoong Hesukristo ay muling nabuhay, no? Siya'y namatay, nabayubay sa krus. Pagkalipas ng 3 araw, siya'y muling nabuhay. Kaya mga kaibigan, napakahalaga ng kaligtasan, no? Ito ang dakilang layunin ng Panginoon kung bakit tayo, kung bakit siya naparito, kung bakit siya isinugo ng Diyos Ama sa atin. Bakit? Kailangan natin ng kaligtasan. Dahil kung tayo ay hindi nangangailangan ng kaligtasan, bakit pa gagawin ng Diyos yun na isusugo niya ang kanyang anak para sa atin? Kaya mga kaibigan, napakahalaga po ng kaligtasan ng ating mga kaluluwa. Purihin ang pangalan ng Panginoon. Gaya ng sabi ko mga kaibigan, ang kaligtasan ay hindi natin makukuha kahit sa kung sino man, no?
Kahit sa ating sariling kakayanan o sa ating sariling lakas o sa ating sariling galing, hindi natin makukuha ang kaligtasan. Kundi ang kaligtasan ay matatamo lang natin kay Kristo, sapagkat siya ang nagbigay sa atin ng kaligtasan. Isang biyaya ang kaligtasan sa atin. Kaya ang sabi po sa aklat ng Efeso, natin sa Efeso, sa Kapitulo 2, ang talata po nito ay 8 at 9. Sabi po ng banal na kasulatan, sapagkat sa pamamagitan ng biyaya, kayo'y naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya, at ito'y hindi sa inyong sarili, ito'y kaloob ng Diyos. Hindi sa pamamagitan ng mga gawa upang ang sinuman ay huwag magmayabang. Purihin ang pangalan ng Panginoon. Ito po ang kaligtasan, mga kaibigan, na tinutukoy. No? Ang kaligtasan ay biyaya ng Diyos sa atin. Hindi natin natamo ito dahil sa ating lakas at galing, o dahil tayo ay healthy, tayo ay maingat sa ating katawan. Kundi ang kaligtasan ay biyaya ng ating Panginoon sa atin. At ang sabi, ang kaligtasan ay matatamo sa lahat ng mga sumasampalataya sa Kanya. Malinaw po ang sabi po dito sa banal na kasulatan, sapagkat sa pamamagitan ng biyaya kayo'y naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya. Hindi po maaaring maligtas ang walang pananampalataya. Malinaw po na ang sabi ay ang kaligtasan ay biyaya na mula sa Diyos sa pamamagitan ng pananampalataya. Purihin ang pangalan ng Panginoon. Kaya dito ipinapahayag sa mga talatang ito na ang kaligtasan ay hindi bunga ng ating sariling pagsisikap, kundi isang biyayang pinagkaloob ng Diyos sa atin sa pamamagitan ng pananampalataya. Purihin ang pangalan ng Panginoon. At dito rin ipinapakita na ang kaligtasan ay bunga ng dakilang pag-ibig ng Diyos sa atin. Purihin ang pangalan ng Panginoon. Ipinakita ito, mga kaibigan, sa pamamagitan ng paghahandog ng Diyos ng kanyang anak para sa ating kaligtasan. Gaya ng ating binasa sa John 3:16, no? Ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang tayo ay magtamo ng kaligtasan. Purihin ang pangalan ng Panginoon. Kaya mga kaibigan, Tandaan po natin na ang kaligtasan ay hindi natin matatamo sa sariling kakayanan natin o sa sariling pagsisikap natin, kundi ito ay biyaya ng Diyos sa atin. Purihin ang pangalan ng Panginoon. Praise God. Kaya nga sabi nga sa Efeso, no, sa ating binasa, sa chapter 2 verse 8 hanggang 9, ito'y biyaya sa atin. For by grace are saved through faith, and that not of yourself. It is the gift of God, not of works lest any man. Purihin ang pangalan ng Panginoon. Kaya ang kaligtasan ay kaloob ng Diyos, biyaya ng Diyos. Purihin ang pangalan ng Panginoon. Dahil hindi natin kayang iligtas ang ating mga sarili, mga kaibigan. Tayo ay makasalanan, tayo ay mahina, at tayo ay nilalang ng ating Panginoon. Kaya sino ang tagapagligtas? Walang iba kundi ang ating Panginoong Hesukristo. Purihin ang pangalan ng Panginoon. Ngayon, tanong po, paano natin matatamo ang kaligtasan? Dahil ito'y biyaya nga ng Diyos sa atin, no? Sa pamamagitan ng kanyang anak, ibinigay niya sa atin upang tayo ay maligtas. Ngayon, ang tanong, paano natin matatamo ang kaligtasan? Sapagkat ang kaligtasan ay may proseso. Mayroon kang gagawin na hakbang para ikaw ay magtamo ng kaligtasan. No, gaya ng sinabi natin kanina, no? Sa pamamagitan ng pananampalataya, tayo ay maliligtas. Bakit? Pag walang pananampalataya, hindi na po ba maliligtas? Malinaw po ang ating sinabi na ang kaligtasan ay biyaya ng Diyos sa pamamagitan ng ating pananampalataya. Purihin ang pangalan ng Panginoon. Ngayon, ano ang unang hakbang na ating gagawin upang matamo natin ang kaligtasan? Una po, tayo ay magsisi at magpakumbaba. Kinakailangan munang natin na ang mga pagkukulang at kasalanan sa pamamagitan ng ating taos-pusong pagsisisi ay binubuksan natin ang ating puso para sa pagbabago. Purihin ang pangalan ng Panginoon. Kaya ito ang unang hakbang, no, na tayo ay makatamo ng kaligtasan. Una, tayo ay magsisi sa ating mga kasalanan. Tayo ay magpakumbaba sa Diyos upang makita ng Diyos sa atin na tayo ay nagsisisi sa ating kasalanan. Purihin ang pangalan ng Panginoon sapagkat ang Diyos ay tumitingin sa ating mga puso. Hindi niya tinitingnan ang ating mga kahinaan. Hindi niya tinitingnan ang ating mga pagkukulang. Kundi ang kanyang tinitingnan ay ang ating pagsisisi at pagpapakumbaba sa Kanya. Kaya mga kaibigan, paano natin matatamo ang kaligtasan? Tayo'y magsisi, magpakumbaba, at manumbalik sa Diyos. Purihin ang pangalan ng Panginoon. Pangalawa po, paano natin matatamo ang kaligtasan? Pangalawa po, tayo'y sumampalataya sa ating Panginoong Hesukristo. Ang sabi po sa Aklat ng Roma, sa Kapitulo 10, ang talata ay 9, gaya po ng ating binasa kanina. Sabi po dito ay, sapagkat kung ipapahayag mo sa iyong bibig na si Jesus ay Panginoon at maniwala ka sa iyong puso na binuhay siya muli ng Diyos, ikaw ay maliligtas. Purihin ang pangalan ng Panginoon. Ito pala mga kaibigan, ang pagtatamo ng kaligtasan, no? Dapat pala nating kilalanin ang Panginoong Hesukristo na ating tagapagligtas. Ipapahayag natin sa ating mga labi na siya ang ating tagapagligtas. Kilalanin natin ang ating Panginoon sapagkat ang Panginoon ang siyang nagligtas sa atin. Kaya dapat tayong sumampalataya, mga kaibigan, no? Ipahayag natin sa ating mga buhay, no? Sa ating mga labi, sa ating mga puso, na ang Panginoong Hesukristo ay ibinigay sa atin ng Diyos at siya ang pinantubos para sa ating mga kasalanan.
Kaya narapat lang na atin siyang sampalatayanan. Purihin ang pangalan ng Panginoon. Ayan pala mga kaibigan, ang isang hakbang, ang pangalawang hakbang na ating gagawin, no? Sumampalataya tayo sa ating Panginoong Kristo. Sampalatayanan natin na siya ay namatay at muling nabuhay pagkalipas ng 3 araw. Purihin ang pangalan ng Panginoon. Praise God. Dito malinaw mga kaibigan na ang pagtanggap kay Jesus bilang ating Panginoon at tagapagligtas ang daan tungo sa kaligtasan. Praise the Lord. Purihin ang pangalan ng Panginoon. Ito pala ang tungo sa kaligtasan. Walang iba kundi ang pagtanggap natin sa Panginoon. Ang pagsampalataya natin sa Panginoon. Purihin ang pangalan ng Panginoon. Ano pa po mga kaibigan, no? Paano po natin matatamo ang kaligtasan? Pangatlo, patuloy na pagbabago at isapamuhay ayon sa salita ng Diyos. Mga kaibigan, tayo po ay dapat mamuhay sa salita ng Diyos. Isabuhay natin ang kabanalan, no? At tayo ay dapat may pagbabago. Purihin ang pangalan ng Panginoon. Sapagkat ang kaligtasan ay simula lamang ng isang patuloy na relasyon sa Diyos. Ang ating araw-araw na pamumuhay ay dapat magpakita ng pagbabago. Purihin ang pangalan ng Panginoon at ito ay sumasalamin sa ating pag-ibig sa Diyos, ang ating mga pagbabago, ang ating mga kababaang loob at pagsunod sa Kanyang kalooban. Purihin ang pangalan ng Panginoon. Praise the Lord. Kaya ito po mga kaibigan, ang ating dapat gawin, no? Na tayo ay kung paano tayo magtatamo ng kaligtasan. Una, dapat tayo ay magsisi at magpakumbaba. Ikalawa, sampalatayanan natin ang Panginoong Kristo na ating tagapagligtas. Ikatlo, dapat meron tayong pagbabago at pamumuhay ayon sa salita ng Diyos. Purihin ang pangalan ng Panginoon. Praise God. Praise the name of the Lord. Ano naman po ang magiging epekto nito ng kaligtasan sa ating buhay kapag tinanggap natin ang biyaya ng kaligtasan? Purihin ang pangalan. Maraming benefits to mga kaibigan, no? Maraming benefits ang kaligtasan. Purihin ang pangalan ng Panginoon. Nagkakaroon tayo unang-una ng kapayapaan at pag-asa. Ang presensya ng Diyos ay ating Diyos sa ating buhay ay nagdudulot ng kapanatagan sa kabila ng mga pagsubok. Purihin ang pangalan ng Panginoon. Praise God. Kaya ang kaligtasan po ay nagbibigay sa atin ng bagong buhay. Isang buhay na nakatuon sa pag-ibig sa kapwa at pagsunod sa kalooban ng Diyos. Praise God. Purihin ang pangalan ng Panginoon. Kaya mga kaibigan, no, dapat nating gawin ito, ang turo ng ating Panginoon, no, upang tayo ay magkaroon ng kaligtasan, upang tayo ay magtamo ng kaligtasan. Sapagkat napakahalaga po ng kaligtasan ng tao, napakahalaga ng kaluluwa ng tao. Walang kasing halaga po dito sa lupa. Hindi ito kayang bayaran ng anumang salapi o kayamanan. Kaya nga ang sabi po ng Panginoon sa kanyang mga salita, ang isang kaluluwa ay hindi matutumbasan ng anumang mga bagay ng sanlibutan. Kayamanan, katanyagan. Kaya ang kaluluwa, mga kaibigan, ay napakahalaga. Purihin ang pangalan ng Panginoon. Kaya sa gabing ito, mga kaibigan, sana po ay may natutunan po tayo sa ating pakikinig ng salita ng Diyos. At ito hindi lang po basta nating mapakinggan, kundi ito ay manahan sa ating mga puso. Ito ay tumira sa ating mga puso upang tayo ay makapaglingkod sa ating Panginoon at masunod natin ang kanyang dakilang kalooban. Maraming salamat po, Amang Banal. Sa gabing ito ay patuloy naming hinihingi ang iyong tulong at gabay sa aming mga kaibigan, sa aming mga kapatid. Panginoon, lagi mo po silang ingatan, ilayo sa anumang mga kapahamakan, at ang kaligtasan ay ipagkaloob mo po sa kanila. Tulungan mo po na sa pamamagitan ng mga pangangaral ng iyong mga salita ay marami pong maabot at marami ang maligtas. Salamat po, Amang Banal, sa gabi pong ito. Muli ka naming pinapapurihan at dinadakila at pinasasalamatan. Ito po ang aming dalangin, pagpapasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise the name of the Lord. Muli, ako po ang iyong lingkod, kapatid sa Panginoon, Brother Frederick Marchan. Isa pong mapagpalang gabi po sa inyong lahat. God bless po.